Day 1 ko na nga sa Port Burton, Palawan. 4 days nga ako mag stay dito. 1 week nga sana, kaya lang March 1, meron kaming hiking ng kapatid ko na si Marinel papunta nga ng Mount Pinatubo. Kasama naman yung mga kaibigan niya. Kaya hindi rin ako aabutin ng 1 week dito. Alas 9 nga, bumangon na nga ako para nga maligo. Dire-diretso nga yung tulog ko dito, hindi man lang ako bumangon para nga umihi sa madaling araw. Pagkatapos kong maitupi yung mga pinagamitan kong damit, lumabas na nga ako para nga mag-ikot-ikot. Dating kasi namin dito kahapon, medyo padilim na kaya hindi ko pa nakikita yung kabuuan ng paligid. Dito nga sa may Port Burton, tatlo yung pwedeng tuluyan. Sa Prince John nga kami nag-check-in. Doon naman sa isa, Color Sunset yung pangalan niya. Kung i-compare sa price, parang mas mura yung Color Sunset. So, yun lang yung pagkakaalam ko. Anyway, semi-private nga tong resort na to. Kaya walang masyadong makikitang naglalakad nga dito sa beach. At saka mostly yung mga foreigners, nagtatagal lang sila dito ng mga one night and 2 days. Kasi nga dumadaan nga lang nga sila dito dahil ang dami nga nilang gustong malibot dito sa may Palawan. Minsan nauuna sila sa Coron, sa may El Nido bago nga sila mag-stop over dito sa may Port Burton. Pumunta nga ako dito sa may pinaka main bamboo house para nga mag-almusal. Nag-hot choco nga muna ako. Mag-i-11 na nga to kaya pinagsama ko na rin yung breakfast ko at saka yung lunch. Pagkatapos nga mag-almusal, bumalik na nga ulit ako doon sa tinutuluyan ko. Nagpahinga nga lang nga din, bandang 4:30 naman, lumabas naman ulit ako kasi may nakita akong nagtitinda ng buko dito. Nung naubos ko na nga yung sabaw ng buko, pinabuksan ko nga kay kuya kasi gusto kong kainin yung laman. Then nakipagkwentuhan nga ako sa kanya. So yung kinatatayuan nga niya ngayon, gagawin din daw tong parang rest house din. Natigil nga lang nga daw yung paggawa nito kasi nga nung nagka-COVID nga daw. Nag-o-offer nga siya ng island hopping, kaya lang yung check-in kasi sa may Prince dyan. Kasama na nga yung island hopping, pati na rin nga yung pagkain. Yun nga yung sabi ko kay kuya. Tapos nga yung pinagmamalaki rin nga niya yung alaga niyang unggoy kasi nga marami daw siyang alaga dito ng mga hayop na inaampun nga daw niya. 1 hour din nga akong nakipagkwentuhan kay kuya. Mga bandang 5 naman, pumunta nga ulit ako dito sa pinaka main. Kumuha nga ako ng San Mig Light with flavored para nga mag-unwind. May mga foreigners na nga na mga lumalabas. Parang mga nakakulong lang din sila sa mga tinutuluyan nila din. Yung iba naman, alam ko, mga sumama rin sila sa island hopping. Ang sarap nga tumambay dito sa may pinakapwesto ko kasi kitang-kita talaga yung sunset. After nga ng sunset, pabalik na rin ako dun sa tinutuluyan ko din. Meron nga akong mga nakasalubong na mga foreigners. In-invite nga nila ako na mag-dinner na kasama nga sila. Pagbalik ko nga dun sa may room ko, pinalitan na nga nila yung bedsheet. Nung padilim na nga, pumunta na nga ako dun sa meeting place nga namin ng mga nakausap ko. Alam nyo ba guys na sobrang ang ganda dito, napaka-romantic ng ambience niya. Kaya napansin ko nga na ang daming foreigners na pumupunta nga dito. Sila yung mga foreigners na ayaw nilang masyadong ma-crowded kasi nga dito nga sa lugar na to talagang bilang na bilang mo lang yung tao. At isa pa nga sa mga napansin ko, walang masyadong Pilipina or mga Pilipino na pumupunta dito, puro foreigners talaga. Yung mga kasama ko nga to, napaka easy going nga nila. The way na pag nag-uusap nga kami, parang ang tatagal nga naming magkakakilala. Then tinanong din nga nila ako kung sang bansa daw ba ako nakapag-travel na. Sabi ko nga nakapagtrabaho na nga ako sa Japan.
Then napapawaw nga sila kasi dito daw sa Asia, yun yung pinaka number one na gusto nilang puntahan pero hindi pa nga nila mapuntahan. Isa sa mga reason ng travel nila yung food. Sarap na sarap nga sila sa pagkain natin, lalo na yung ginataan. Tapos napakadaming sili, ay nako, napapawaw talaga sila. Sabi ko nga sa kanila na isa to sa mga specialty ko nga na lutuin yung ginataan. Kaya napawaw na naman nga sila sa akin. Itong si Maria nga, pangalawang kain niya na dito and yung unang kain nga niya, ginataan yung tinikman niya. Then yung ngayon nga, iba naman. Sizzling on plate nga yung kinuha niya.
All yours.
I do share that. Oh man, yes. This is like a Mexican fajita. And I'm like, that doesn't work for me. Oh, that's it. You gotta clean the shrimp, and that's the water. Hello, darling.
All the chili there. Oh, go, man. Go.
Delish, delish, delish.
So yun nga, dahil nga sila yung mga kaharap ko, nakikipagsabayan din talaga ako na instead na tubig yung gagamitin after kumain, eh alak talaga. So yun, red wine naman yung iniinom namin. Nakaapat na bote din nga kami ng wine bago nga kami tumayo. At kami na nga lang nga yung guest na nahuli nga dito.
Yeah. I wish I broke his eardrums.
You did.
<laughs> It's the Yankee call. No, no, no. Don't be doing that, Nina.
So yun nga, kanya-kanya na kaming uwian, punta na kami ng cottage namin. Medyo nalasing din nga sila pero ako hindi naman, charot. Nahilo din ako kasi 11% yung wine na ininom nga namin. Bukod pa nga doon, mixed wine na nga yung ininom namin kasi iba-iba rin yung brand. So yun na nga guys, hanggang dito na lang po ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!